What's up mga langga? Hello, good morning. Good morning po sa inyo mga langga. Bisag bagyo pero good pa rin ang morning. Kay at least ano pa rin tayo, no? Mas kanang healthy and of course kuan buhay pa rin tayo kahit may bagyo. Dalawa yung aking sombrero mga langga kay itong isa kay insekto mga langga. So, ipapakita ko sa inyo mga langga yung lakas ng ulan. So, bagyo na naman po dito sa amin. Bagyong Wilma mga langga. Grabe no, ang Pilipinas ba? Hindi na naubusan ng bagyo. Kapapasok pa lang ng December mga langga, pero bagyo na naman. Si Insect po nasa ano, unahan. Nagpa-signal kami mga langga, kaso lang walang signal dito. Mag-upload po tayo ngayon ng video mga langga. Bahalag bagyo, basta kailangan talaga nating maghanap buhay. Kaya ito man yung ating kuan, pangkabuhayan mga langga. So, since walang signal dito sa malapit mga langga, tatawid tayo ng sapa. So, yung sapa ngayon mga langga ay malaki yung tubig. Pero tatawirin pa rin natin yan mga langga. Bahala na si Batman. Ang importante maka-upload tayo. So, let's go na, let's go. Oh, maulan, malakas yung ulan. Sa kaya ako'y pandong ani ron. Iwan ko mga langga, naghanap ako ng kuan. Asa na itong payong na to pa? Lagi, mabasa gyapon ko.
Labas na to.
Oh, nalabas gari niya oh. Kudalhan natin si Insik ng sombrero mga langga. Ito sa kanya to. Kay wa man siya nagkadala ng sombrero. Ano, pagbasa-basa pa, magbasa-basa ka. Mabasa ka. So, ayun mga langga, pakita ko sa inyo ha. Ayan, ulan na naman. Ay, ay. Ay. Sama ni. So, ayan mga langga oh. Ang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Si Insik, nakita niyo po si Insik, nandyan si Insik mga langga eh. Andyan na. Andyan siya sa may trapal na blue. Na ano, hindi siya masyadong kita. Pero puntahan natin siya mga langga. Kasi doon siya naghintay. Pinauna ko muna siya dyan kasi nagsi-CR pa ako. Ayan o, lakas ng ulan. Grabe yung ulan mga langga. Sus. Kagabi pa to, hanggang ngayon, hindi pa rin matapos-tapos. Hindi kami makaalis-alis mga langga.
Pingso. Di maklaro. Pixie! Ay, sustan.
Di man din mo sinilas ata din nasa loob.
Okay. So, ayan, puntahan natin si Insik, mga langga. Doon sana kami magpapasignal, mga langga, doon sa ano, doon sa eskwelahan. Kaso lang, ang among motor, naguba man. Nasira yung motor namin, mga langga. So, standby si eruption. Nakaka, ano mga langga, nakakalungkot. Pero, ganun talaga. So, hindi din makapasada kasi bagyo. Kaya wala tayong magawa, no? Maghanap tayo ng paraan para kahit paano, ano tayo, meron pa rin tayong, ano, baboy niyo. Kahit paano mga langga, makaano tayo. Meron tayong hanap buhay. Hindi tayo zero. So, si Insect, zero ngayon. Kaya hindi man makatakbo ang motor namin. Hanap tayo ng paraan para, ano, makapaghanap buhay. Tana, Insect! Eh, si Insect mga langga, naghintay sa akin. Diyan sana kami magpapasignal, kaso lang walang signal pala. Kaya ayun. Oh, imong, ano, imong,
Bilin tala ning
oh, ato na hapito na niya. Ano na lang na. May mukha ng bangko ni we. Pasilpo na, mahug na. Bitbita ka na, oy, Ginoo ko. O kalo nimo.
Hi.
<laughs>
Ito po ang aming trabaho.
Ang bagyo man, ang hanap buhay gyapon kami.
Dili ko, mabasa mo ko ani masigto ikalipayong eh. Mabasa mo ko ani.
Kuya pa ni payungay tanawa. May kuya tugkay ba mas ano pong mata ning payungay.
Pwede sil out. Maghinay ha.
Punta tayo mga langga sa sapa. Oh, ikidada cellphone dali. Kida oh, iya pagpayong. Sus, ako matumba makakuaning kuan nga hak. Ato kay talamang kuliyaw pa lang. Kulahan ba?
Sangit oh.
Usa man.
So ayun ang mga ka-insik.
<laughs>
Hinay kalangga ha. Tawid po tayo sa maliit na may yung baha mga ka-insik oh.
Ito yung hindi masyadong malaki yung tubig pero malaki pa rin. Oy, kay
Are tagi dire lang oh. Dire tagi kay magpahandag ta maglabang. Okay. Oh.
sus, kala ko may sa paa. Uy, gari kay law pa ni uy.
Ha? Lo, di man. Gunit ako.
Ay, Ginoo ko.
Hinay lagi ta. Ay hinay lagi ta kay ganito ang aming
Tugas sa tubig eh. Mura
buhay.
magmakuan.
Yung internet namin, abutan na lang pangatlong bagyo, hindi pa na tapos-tapos. Kaya tiis-tiis muna tayo. Kukuha na ko ilong eh.
Uy.
Cellphone ha? Hawakan mo ng maigi.
Ah.
Ginawa na ka.
Kadanlog ani eh.
Taglukan ka ni?
So, andito tayo sa ano mga langga, nasa tabuan. Ito yung tabuan every Wednesday. So, ito yung kanilang mga stall. Dito kami dumaan mga langga kaya hindi masyadong mataas yung tubig. So, ito yung kanilang stall. Ayan. So, bawat papag dito mga langga may tindera. Every Wednesday yan, marami itong nagtitinda dito mga langga. Hayaan nyo kapag nagka-oras tayo, pakita ko sa inyo yung sitwasyon o yung forma ng tabo every Wednesday. No, ito siya oh. Dito kami dumaan ngayon kasi kung doon sa kabila masyadong mataas yung tubig. So, hanggang doon yan sa dulo mga langga. Maraming tindera. Marami ding tinda mga langga. Hanggang sa kabila, hanggang sa ano, sa harapan. So, dito kami dumaan no. Kay kuan man. Di masyadong mataas yung tubig. So ito yung tawid sapa mga langga. Ito yung nasa kabilang kalsada. Dito yung maraming tindahan na kailangan mong bumili sa harapan. So ito siya. Ito yung main road ng ano, ng Agsuwaw. Tabo Agsuwaw. So ito siya. Ito yung bahay na Sir Bendo. Yung ano, daanan papuntang ano, papuntang bayan. Ara ng cellphone be. Di ba ang ganda mga langga, no? Meron naman sanang wifi dito sa malapit mga langga, pero kuan, hina ba? Kaya kailangan talaga namin pumunta doon sa ano, unahan para mag-wifi.
Diyan mga langga, may bakery. So dito yung mga, dito mo talaga mabibili sa kabila yung ano, yung mga kailangan talaga. Dito may tindahan naman dito na malaki. May tinda dyan na bigas o mga iba't ibang paninda. Meron din dyan sa kabila. Ayan. So dito talaga sa tawid sapa mga langga, makikita mo yung ano, yung mga kailangan talaga sa bahay. Kaya kapag bumaha mga langga, wala ka talagang magagawa kundi tumawid para makabili. Kaya meron ding mga malalaking bahay dito mga langga. Ayan. Sa tawiran. So dito kami nagpapasignal mga langga. Wala nga lang maupuan. Eh, tapos umaambon, umuulan pa mga langga, no? So dito kami nakatayo lang. Wala kaming ano maupuan kasi basa yung mga ano upuan. I don't know kung matatapos namin itong pag-upload. Siguro uwi na lang kami. Eh, wa may kuan, mahina man din ang signal. Tapos kuan, walang matambayan ba? Kasi yung kubo-kubo doon puno. Kaya ayun. Ganda ng sombrero ko, no. Oh, di ba? Tayo lang kami dito. Ayan. Dito sa may gutter. So, yan. Ito yung buhay namin mga langga. Sana naintindihan nyo, no, yung mga kuan ko. Kaya yung cellphone ko ba, maalog. So, ang bango ng pan, mga langga. May bakery kasi yung, ano, yung pinsan ni Insik na malayong pinsan na siguro. Yung may-ari ng bakery, kaya dito talaga. Pag dito ka nakatambay mga langga, kailangan mo talaga ng may pera ka. Eh kung kay pera, magugutom ka, kay mabango man lang pandesal. Mabango ang pan. Nakakahiya nga mag-vlog dito mga langga, pero bahala sila. Uy, importante na makapag-vlog tayo, no? Siguro kung ano, mahina talaga yung internet, uuwi na lang kami mga langga. Ay, kakahiya man dito magtayo-tayo eh. Maghahanap siguro kami ng ibang internet ano.
May tindahan din dito mga langga. Dito, tindahan din ito. Nagtitinda din sila ng mga ano, lawg ba, mga pakain ng baboy. So ito yung daanan talaga mga langga. Ito yung sentro Agsuwaw. Sentro sa amin. So andun yung sapa, andun yung sa amin doon, banda. So hindi naman siya masyadong malayo, pero ano talaga, risky kapag ganitong maulan at bagyo. No? Ito yung mga tindahan. Yan. Maana hanggang sa dulo pa ito mga langga. Hanggang sa dulo pa doon. Doon, may mga tindahan pa doon. So dito mo talaga makikita yung ano, kakailanganin mo. Kay dito man magkuan. Nandito man lahat. Oh, yan tindahan yan oh. Pati dito tindahan din dito. Tapos itong kalsada na to papunta to sa bundok. Yan siya. Bundok yan doon. So may mga bahay din doon mga langga, malalayo na nga lang. Pero at least may kalsada, no? May kalsada talaga. So ayan dito. So ayan mga langga, meron ding mga bahay dyan sa ano unahan. Pero hindi masyadong kita nga dahil maraming ano, maraming mga malalaking puno. Ayan, kung naririnig nyo yung tunog na yun mga langga, sapa yun. Grabe yung ragasa ng tubig ba, napakalakas. Oh, may bahay pa doon. Pero wala na nga lang nakatira. Parang abandoned house ba. Bahay nung unang mga panahon. No? So ayun mga langga, nakahanap tayo ng kubo-kubo no, na pwede nating masilungan mga langga. Hindi lang kami umuwi, oy. Bahalag mahina ang signal mga langga, basta importante na may paunti-unti ba? Paunti-unti bitaw na ako ang signal. So bahala na no. Sana maka-upload tayo ng video mga langga. Nandito tayo sa may kubo-kubo ba. Kasi kapag umuwi kami, yung among kahago ba, yung ano namin, yung nirest namin na sapa, walang kwenta ba. Makuan bitaw mo ay kwenta mong kahago. Unang andito na lang kami mga langga, basa, lubot.
Dili man na lusay.
So ayun mga langga. Maulan na naman, umulan na naman siya talaga naman. Sa likod namin andun yung sapa mga langga.
Malakas.
Maingay no? Maingay talaga.
May kuan, naman na siya murag busay. Ay falls.
Meron palang falls doon. Pero hindi natin mapuntahan kay delikado mga langga kasi nung nakaraang buwan o mga nakaraan pang buwan, may nadisgrasya doon, nahulog ba. Kaya delikado doon, lalo na ngayong maulan kay sliding ba. No?
Riding.
So hindi namin alam kung kailan matatapos ang video kasi kailan matatapos ang kuan ba, upload kay sus, kahina ng signal oy, pero pinagtiyagaan na lang talaga namin mga langga. So shout out pala ulit kay Tita Vivian Mariano. Hello Tita, I miss you. We miss you po. We miss you po sa inyo ni Tito Jet and sa mga kids mo, mga kaapuhan. Sana okay lang kayo. Ay nako, ganda nindot siguro dito lang oh. Pero kuya ka dito ano ato ba?
Oo, pwede ra eh.
Bungtod no?
Hindi ba diyan naman.
Pero mamotor, di na siya mamotor dito no?
Na dia?
Oh, di lagi.
Dili.
Eh sila maring lagi magmotor asa na paingon sila maring.
Mo to na dia parang na parking daw may ilo.
Aw.
Na ana lagi daan dia na.
Maglakaw sila dito, muluay sila dito.
Oh, dito.
Ilan ba ito dito loyo?
Dool ra dia.
Uy. Yun pala mga langga. So, ayun, maya-maya mga langga kapag natapos tayo mag-upload, uwi na tayo kay tanghali naman. Mga usa oras na brad.
1154.
Alas 11 na. Hanap pa tayo ng ulam no. Paniod to. Ilang beses na kami mga langga na hindi kami nagtanghalian. Kaya siguro sumasakit tong ulo ko. Kahapon hindi na naman kami nagtanghalian kay inintindi nga namin yung motor kasi nasira yung motor namin. Eh, kailangan pa namin ngayon ng ano, ng pera kasi bayarin na ng kuryente. Kaya nabisi kami kahapon sa paghahanap ng makakaayos. Hindi kami nakapananghalian, 2 araw na hindi kami nananghalian, no? Muntik, no?
Kuan.
Sakit pala sa ulo. Masakit ulo ko lagi.
Gutom gutom pasal.
Pero ano naman kami, breakfast, pero iba talaga kapag may pananghalian, no? Lalo na ganitong ulan ba, gutom ang good. So maya-maya mga langga, i-update ko kayo kung papauwi na kami. No? So, signal number 1 pala daw.
Signal number 1 po.
Alas 11 na ngayon. So mamaya i-update ko kayo kung anong oras kami matatapos.
So, ayan, basang-basa po kami mga langga. Umuwi na lang po kami. Uy, kay grabe talagang hinay ng signal ba. Nga, nagutom naman. Si Papa din, ano, wala pa din kaming maulam ba. Magluluto pa ako ng ano, nagbili na lang ako ng itlog mga langga para madaling lutuin. Tapos <coughs> ipiprito ko na lang. Ha! Grabe yung ano eh, uwan. Butakbo kami ni Insik. Tapos, kasi lumaki na yung ano mga langga ng sapa ba, kaya umuwi na lang kami. Baka hindi na kami makatawid kapag lalong lumaki yung sapa. Kaya umuwi na lang kami. Hindi talaga kami naka-upload. I don't know, kailan namin yan ma-upload. Subukan namin sa kabila mga langga, baka hindi nasira yung wifi nila. Ha! Nagmamadali kami mga langga kay grabe ang bilis lumaki ng sapa. Siguro ulan ng ulan doon sa bukid kaya yung sapa ba, ang bilis lumaki eh. Ay, na-shock ako kasi nakita namin hanggang tuhod lang ngayon. Grabe. Halos magpante na tayo sa kuwan. Ah, nakakapagod naman. Grabe yung sapa eh. Ay, sus Ginoo eh. Trapoy, trapoy eh. Pengse. Sana tumigil na tong bagyo mga langga. Anong sabi ng ano, ng forecast. Signal number 1 daw kami dito sa ano, Cebu. Tapos kuan kanang hindi pa nagla-landfall ang bagyo pero grabing lakas na. Baka daw mamayang gabi or bukas ng umaga maglandfall. Sus, Ginoo. Malakas na nga, hindi pa naglandfall. Wala na tigil ang ulan, lalo na pag naglandfall, no. Laoy, Diyos ko Lord. Magluto na lang tayo ng itlog mga langga niya. Mag-lunch tayo ng pinakalit ba. So, mamayang gabi na lang siguro kami mag-intindi kung ano yung ulam namin, no, na kuan. Bumili lang kami ng tatlong itlog. Asan ba yung tatlong itlog na yun? Bumili kami ng tatlong itlog. Tag-isa kami mga langga. Okay na yun. Ay, mabuhay na tayo niyan. Wala kaming tuyo mga langga kasi hindi kami nakabili nung tabo. Hindi kami nakabili nung tabo mga langga kay nag-ano nga kami, nagtipid kay bayaran na sa kuryente ngayong pitsa 9. 8 pala, 8. Tapos yun, nasira pa yung motor. Kaya, kuwan. Hayaan na, ay, bahala na. Importante na ano tayo, safe and bubuhay tayo. Mga langga, basta ano lang. Mawawala din tong mga bagyo-bagyo na to. Ano, lilipas din yan, kaya hayaan na lang. O, gisimhot kay mong ihi. Ihi nimo, ay magisimhot. Ay, shush. Ang gulo nitong bata ko. Oh. Na.
So, paano na mga langga? Hanggang dito na lang muna, no? So, mag-iingat tayo lagi sa bagyong Wilma. Kasi signal number 1 na kami dito sa Cebu. Sa Bohol, ganun din. I don't know kung ilang signal na sila doon. Nag-try nga akong tumawag sa amin. Walang nag-online sa amin. Siguro sira yung wifi doon. Kasi yung nagda-drive ng wifi is solar lang. Tapos baka ano, baka oh, wala talagang walang karga yung solar. Kaya walang wifi doon mga langga. Kaya magdasal tayo, mag-prepare tayo ng mga kuan, mga flashlight, kandila, o ano ba na pwedeng magamit, no? Sus, maganda sana mga langga kung kuan. Hay, basta, hindi na natin wag na tayo maghanap ng wala dito. Ang importante, makakain tayo, no? So, yung among talong, wa day bunga. Naubos ko nagkuha, mga langga. Kaya hanggang dito na lang muna mga langga. Ina-try namin i-upload ito kami mga video. Meron kami mga video mga langga, pero yung pag-upload lang talaga yung ano, yung problema kasi mahina yung signal. Wala tayong consistent na internet connection ba. Kaya maghahanap tayo, no. Importante maghahanap tayo. Walang bagyo-bagyo, basta importante maghahanap tayo ng mapasignalan natin. So hanggang dito na lang muna mga langga. Maraming salamat sa panonood and God bless you all. Mag-ingat lagi sa bagyo. Huwag pakumpiyansa. Siguro kami hindi na kami makatawid talaga ngayon kasi lumalakas yung ulan. Tapos mabuti na lang mga langga, nakita ni Insik na tumaas yung tubig kaya umuwi kami agad. Kasi baka hindi na kami makatawid ba. Na paano na lang. Kaya hanggang dito na lang muna, no. I love you all and mag-ingat lagi. Mahal namin kayong lahat. And God bless you. God bless you. Ingat-ingat lagi. Bye-bye.